What's up guys? So ayun na nga, dahil wala sila papa, nasa Bulacan sila, ay papunta kami ngayon sa bundok at mamimitas kami ng sigarilyas or lata-lata doon sa taniman ni Papa dahil hindi pwedeng malampasan at magsisitigas yun, sobrang dami. So ayan, nakikita nyo merong taniman ng sitaw, hindi sa amin yan. <laughs> Diyan yan sa pinsan ko, kay Kuya Erwin. Kuya Erwin, shout out. Dadaan kami sa inyong sitawan.
Dito pa lang tayo sa daan guys, pero tingnan mo oh. Meron tayong saging. Tapos ito, meron dito guys. Sumuo tayo dito. Meron dito. Napakalalaki. Ayan oh. Hindi ko alam kung bakit. Ano, siguro binhiin to ni Papa kaya sobrang lalaki. Hindi niya pinitas. Ayan oh, dami oh. Tapos ayun. Tara na, punta na tayo sa bundok. Nandito tayo guys sa sitawan.
Siya daw may nakulong daw siya sa kaharian.
Tama.
Sabi,
Yan oh, ang daming bunga no. Ayan oh. Ang hahaba oh. Ayan oh. Kanino kaya to? <laughs> Ayan. Daming bunga no. Parang ipipitas na rin yata to ngayon guys. Pipitasan na rin yata yung ngayon.
Ma, ang doppelganger. Bye.
Ayan. Ayan oh, daming bunga oh.
Ma.
Medyo na-inspired pala uli ako guys gumawa ng video about sa mga gantong vlog na taniman. Dahil nitong mga nakaraan ay meron mga nagtatanong sa akin na sabi nila, Janet, bakit hindi ka na nagbablog sa taniman nyo? Namimiss na daw nila makakita ng mga tanim na gulay. So ito guys, gagawa tayo ng video. Kayo pa ba? Malakas kayo sa akin eh. Hindi gagawa natin ng paraan. <laughs>
Merong baka. <laughs> Tapos ayun na guys, malapit na tayo. Nandyan oh.
Ma, akala ko di sa may katron.
Hindi ah. Oh, andito na tayo. Ayan guys, meron pa pala ditong paunti-unti na ano, na mga ano, Baguio beans. Kukunin din natin yan mamaya. Sasay din natin. Pero halos wala na siyang dahon oh. Kasi matanda na yung puno. Hindi ko na to nabisita guys nung madami pang bumunga. Kasi sobrang busy sa trabaho. Ngayon lang naman lang nakapunta dito dahil wala nga sila papa. So ayan. Ayan guys yung lata-lata or sigarilyas yung puno. Tapos meron pa doon sa taas. Pupuntahan din natin mamaya. Pero ngayon dito na muna tayo. Pitasin muna natin to.
Kasama ka?
Oo, malamang.
Oh, naulit.
Matigas na kaya to? Tigas na.
Ate, paano daw? Ganito yung nasa taas.
Tigas na. Hayaan mo na, hayaan mo na. Binhiin na yun. Dito ang maraming bunga guys. Madami pating bulaklak oh. Ayan oh. Pag itong violet guys ang bulaklak, ayan. Yun din yung may violet sa tabi. Tapos kapag naman ganto, lavender ang bulaklak, yun naman yung green lang ang bunga, ganto oh. Ayan guys, oh, ang daming bunga oh. Yan. Tapos ito, violet. Ang dami ding bulaklak. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ay, natumba na ang ano oh, ang puno. Mga natumba na. Yung gapangan niya. Tara, start na uli natin guys, pitasin.
Ayan po guys, nangunguha po. Di ko po alam kung ano pong kinukuha po niyan. Kakakuha. Nandito po kami sa bundok. Pero po yan ay, yun pong mga dala niya, hindi ko din po alam. Huwag niyo pong itatanong.
Bibi, sigarilyas ito.
Si Regalias po pala.
Dito oh, sa atin sa Quezon, sa Agdangan, ang tawag ay lata-lata.
Lata-lata po ang tawag sa Quezon.
Sa Maynila, sigarilyas.
Ang sa Maynila, si Regalias ang tawag. O pinauutal bigla. Ayan na po. Ayan po, tataas ng nyug. Tingnan niyo po, daming dala ni Mama. Hello guys. Ito na yon part. Hindi ko alam dahil kay Mama tong video. Ito naman ay nangunguha pa rin ng lata-lata. Ito si Mama.
Nakakalampas na, bibi, oh. Malalaki na.
Ang cute-cute.
<laughs> Sino ang cute?
Si Mama. Cute-cute. <laughs> Ma.
Oh.
Ito nga. Ito.
Oh. Siguro mga binhiin to, oh. Nalipasan na ni Papa.
Yan pa oh, ang laki oh. Ang laki oh. Ayan pa oh. Mga nasa baba, hindi na kinukuha. Ayan. Ano?
Yung talaga sige.
Doon sa isang sako. Isang lalagyan.
Ano ka nandito? Oh, sabi.
Sa mga bida-bida dyan na nag-request ng video ko, sige na, oh, palike naman and share na rin sa inyong mga Facebook account. And then, sa mga bago naman, baka pwede namang please subscribe sa my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell button para ma-notify kayo once na may bago akong upload na video.
Matawagan nga wala.
Ito, dami oh.
Ano?
Dami.
Tang mo nga naman yun.
Ay. Violet oh. Ito, may ang laki na naman.
Merry Christmas.
Pag nalaglag yan dyan. Nel, mapagalitan kayo dyan.
Nakuha kong ang haba guys, oh. Nasa ilalim. Haba. Yun din, ang haba pero matigas na. Madami ditong mahaba sa ilalim. Ang hirap lang halakayin at ang, ayan oh. At ang lago ng dahon. Dapat talaga dito, malinaw ang mata mo. Hindi dito pwede ang paduling-duling. <laughs> Ay, nako. Hop! Ito. Malaki na, pero pwede pa. Ito guys, oh. Magkatabi lang siya. Ayan, ang hahaba niya. Pero hindi siya nakita kasi nasa ilalim siya guys. Pero kapag ka malaki na at matanda na, yun, nabigat na siya. Kaya nalawlaw na siya. Makikita mo na. Pero pag murain pa, ayan, mga nasa ilalim. Kaya kailangan halukayin mo. Ayan, kagaya nito. Muntikan ko lang hindi makita. Ayan, dami oh. Sobra. Mahirap. Ito. Tama naman gano'ng kalago ang dahon oh. Ayan. Laki din oh. Lipas na din. Nyel! Nyel! Pipitasin ko itong madami. Ayusin mo naman pag-video.
George!
George daw, George.
George.
Wala lang. Nagpasabi niya lang, hindi ko kilala. Uwi na tayo nito.
Ha?
Uwi na tayo.
Parang uuwi ay madami pa. Hindi pa naman ako tapos.
Mamaya-maya pang hapon.
Oo. Saan yung isang lalagyan natin? Yung isang lalagyan, puno na to.
Oh.
Oh, dami. Hindi na nasuot ako. Ay, dami oh. Ayun oh, dami. Susunod, maliliit pa. Puta mo oh. Dami dito, sa gitna. Oh. Hanapin mo yan pagka ikaw na mamimitas. <laughs> Bulaklak malalaglag. Haba.
Oh, ito, ano na, nalipasan na. Mama, din naman ito, nalipasan na.
Ito. Oh. Balik ko.
Letter C.
Oh.
Naputok din.
Nalipasan na yan?
Laki ano.
Pero nalipasan na yan?
Ah. Ito pa.
<laughs>
<laughs> Kunin kaya natin to.
Hindi ko na, no.
Sarap tugatan eh.
Pwede pa yan.
Oh. Oo.
Okay, ko na eh. Dito madaming gagamba. Huwag ka maingay, nangupot lang tayo.
Ay, magpo-phone.
Na ano?
Ng ganyan.
Ah.
<laughs> Kala mo si Ann, kamukha mo si Ann, kamukha mo si Ann.
Dami oh.
Ito. Ano yun, ano yung tawag doon?
Dami oh.
Ma, may tawag yun. Dati meron si lolo niya na yan. Ay, masarap yun, inagigisa lang.
Lalo ito.
Ginigisa mo lang yun ah.
Ginagataan to kami.
Ginagataan ba yan? Ba't dati ginigisa mo lang? Yung may sardinas?
Oh. Oh, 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 ano yan?
Mama, yung may sardinas?
Hindi yun.
Ahoy.
Ah.
Sa mga lang.
Girl, girl! Som, som! Mga mata namumula! Saan sa dala mo ba? Baka ito na kayo sa biyaya ko yung mga babae!
<laughs>
Matingnan mo!
Oh, ano?
Tapaw.
Pupunta muna kami doon. Ako'y kating-kati na talaga.
Kasalanan mo yan ang gala ka ng gala. Hintay ka.
Ito?
Paparito na si
Ma, pwedeng ilaw ko ito sa dyan.
Ito na lahat yung aming napitas kanina. So ayun, tatali naman natin to, tatali-taliin para bukas ng maga ay ibebenta naman. Tara, samahan nyo pa rin ako, magtali tayo.
Yel, magpagpag ka na ha.
Mukuriti kaye. No.
<laughs> Kasi yung pinapanood mga pangmatanda tapos.